What if yung iniwan mo't niloko, siya na lang pala yung totoong magmamahal sa'yo at taong nakalaan para sa'yo? Yung taong handang gawin ang lahat, huwag ka lang mawala, kaso iyong binaliwala. Di ba nakakapanghinayang ng sobra dahil hindi ka marunong makontento? Naghanap ka ng iba, akala mo masasaya ka sa iba. Akala mo mas maaalagaan ka ng iba. Akala mo mas mamahalin ka ng iba ng higit sa pagmamahal niya. Sa dinami-dami mong akala, dumating ka na sa puntong na-realize mong ang lahat ay mali pala. Ngayon, umaasa kang babalik siya kasi bumabalik ka. Gusto mong magsimula ulit kayo kagaya noong umpisa. Ang kaso, masaya na siya nang wala ka. Okay na siya mula nung araw na ginawa mo siyang tanga. Eto ka ngayon, dinaranas ang karma na nag-iisa. Lumuluha at nagsisisi sa iyong mga nagawa. Kaya ang masasabi ko lang, hanggat nagiging mabuti o minamahal ka ng taong mahal mo, suklian mo rin ito kagaya ng ginagawa niya sa'yo. Huwag mong hahayaang mawala yung taong alam mong mahal na mahal ka. Yung taong handang masaktan, manatili ka lang. Yung taong alam mong pwede mong maging sandalan sa tuwing napapagod ka. Yung taong alam mong kahit anong mangyari, hindi ka niya iiwan kasi mahal ka niya. Kaya ingatan mo siya hanggat alam mong nagmamahalan kayong dalawa. Huwag mo siyang ipagpapalit sa iba kasi wala nang hihigit pa kaysa sa kanya. Tandaan mo yan. God bless. Okay na siya mula nung araw na ginawa mo siyang tanga.